Hindi ko makakalimutan yung sinabi sa amin ng aming director nung time ng aming story conference na kung anumang kalayaan meron tayo dito sa yung nararanasan nating kalayaan ngayon at this very moment is because of the people who went through hell because of the World War II era. So, parang yun yung isa sa mga pinaka pinanghawakan ko rin prior to doing this kasi parang oo nga naman, bakit hindi natin to ikwento? Bakit hindi natin to bigyan ng larawan sa mata ng nakakarami, especially dun sa henerasyon natin ngayon na tila puro cellphone na lamang ang importante at social media. Parang nakalimutan na natin magbalik tanaw kung paano ba natin yung kalayaan na nararanasan natin ngayon. Sino ba ang merong kagagawa nun at sino ba ang tumulong sa atin para makamit yun? So ito yung show na yun. Ito yung magpapakita na hindi ganun kadali ang pinagdaanan ng ating mga kababayan. Yung mga kwento ng lolo at lola natin sa atin ay mabibigyan ng larawan at visual sa tulong ng proyektong ito. At ito, after, while doing it, it makes me even more proud to be a Filipino. So, yun po.